Salitan siya nila ng kalaro niyang kambal. Oh, tingin lang. Baka may motor. Ayun naman si Prince. Naku, magbabike din yung bugoy. <laughs> Hawakan yung bike. <laughs> Hindi pa nga nakasakay eh. <laughs> Hawakan. Dahan-dahan lang ha. Ayan. Magbike kayong dalawa. Bibidyohin ko kayo. <laughs> Ay, dito lang. Huwag na kayo umikot. Huwag na kayo umikot na kasi madaming ano doon, motor. Ha? Hindi, dito lang. Madaming motor kasi doon. Dito lang kayo. Pabalik-balik. Wow, cute niyo tignan, oh. <laughs> Kailangan matuto ka na, Prince. <laughs> Dahan-dahan lang. Kaya mo yan, Prince. Kaya mo yan. Yan, tinuturuan siya kasi hindi pa siya marunong magbike eh. 5 years old na. 5 years old pa lang yung anak ko. Si Prince CJ. Yung ate, marunong na. Yung kambal din yung nagturo. Bali, pinabayaan lang namin siya. Tinuturuan ng mga kalaro sa labas. Wala pang 2 linggo mula nung binili namin yung bike. Natuto na yung ate. Yun lang po. Bye.